Hello guys, nandito kami ngayon sa Baguio City, sa Burnham Park. Kasama namin si Mom and ang mga bata. So nandito sila ngayon, nag-ride sila ng bike. Nag-rent sila ng bike dito sa Burnham Park. Yeah. Tingnan natin sila, bibidyoan natin sila. Pwede magpalit pero ano pa rin, apatan. Oh, sige, sabihin nyo na lang doon na, kuya, ang hirap ipidal. Sino bang nagpipidal? Dalawa kayo, pero nahirapan kayo. Sige. Oh, hi muna kayo sa vlog at makikita nyo. Ay, si Marco! Para makikita mo to sa Kuya Ace Vlog. Hi! Okay, where's Kuya? Sige na, papalitan nyo na. Pag ano muna kayo rin.
Tatlo na ata yun.
Kaya nga, mabilis yun eh. Guys, hanapin natin si Kuya Matthew. Ayun, si Kuya Matthew, nakita na natin. Hello, Kuya Matthew! Say hi. Lalagay natin ito sa ating vlog. Okay ba yung bike mo? Oh, ang bilis si Kuya Matthew ah. Pang racing. Grabe talaga si Kuya Matthew. Ang bilis. So yun guys, ah, dito sa Baguio City, ah, ngayon ah, ah, medyo malamig lang. Hindi ganun kala kalamig. Siguro mamayang gabi baka ano na to, malamig na. Saka ano pala ngayon Sunday, September seven, twenty twenty-five. Mga around four thirty P M hapon. Magandang klima at ano, maganda ang panahon. Hindi, hindi ganun karami ang tao kasi Sunday na napahapon. Siyempre yung iba pababa na eh ng Baguio. Kami naman kakaakyat lang namin ng Baguio. Kaya yun. Ah, na galing kaming ah, Pangasinan sa Manaoag. Bali nag-ano kami, nag, nagsimba kami sa Manaoag. After na magsimba sa Manaoag, umakyat na kami ng Baguio para ipasyal na rin yung mga bata. Yan. So ang first na pinunta namin, Burnham Park. Ewan ko lang kung may pupuntahan pa kami iba, pero Burnham Park gusto kasi nila magbike. Yan. Check ulit natin sila mamaya guys kung okay na yung kanilang bike. Sila Yula kasi ano, Madeline and Eunice. Ah, nagpalit ng bike. Ayun, nandito nakita ko sila.
Okay na bike nyo? Okay na bike nyo? Okay na? Magaan na?
Oo. Guys, ang galing ko! Pwede na ako maging manahero.
Pwede ka na mamasada, mamasada. Ano kayo, panay video lang kayo dyan, selfie.
Kaya nga, wala nga
Next, palit naman kayo mamaya. Palit. Uy, nandito pala si Marco. Hi, Marco. Hello. Ano, mag, uh, shoutout mo si Daniel, yung best friend mo. Shoutout ka kay Daniel.
Sige.
Ano? Oh, shoutout kay Daniel. Sabi mo, hi Daniel. Sino shoutout mo? Nasaan ka daw? Sabi ni Daniel.
Ang dito.
Saan? Nasaan ka? Sabihin mo, nasaan ka? Si Kuya Matthew, grabe, ang bilis. Pagsasabihan ko lang dahil baka makabangga to. Kuya Matthew! Kuya Matthew! Kuya Matthew, huwag ka masyadong mabilis, ha? Okay? Baka makabangga ka, okay? May, pre may brake? Kahit may brake, eh kung makabangga ka, huwag masyadong mabilis, okay? Oh, shoutout muna sa vlog. Shoutout muna. Ayaw, may topak. Marco, huwag mo sila manggain.
Ay, pagod na ako. Ay, samahan niyo man ako.
Samahan niyo daw si Marco. So yun lang guys. Ah, ano mo na, ang vlog natin ngayon is uh, Baguio Burnham Park. Yan. Ah, nagbike sila ano dito, ah, sila Matthew, Marco, Ate Madeline, Ate Eunice, Ate Yula, si Ate Jelly. Yan. Kasama namin din si Ma'am Sheila. See you sa next vlog.